Hello, magandang hapon mga ka-viewers. Meron lang akong ipiplex. Nandito kami sa, sa bundok. Kukuha kami ng tubig yan, oh. Di ba? Yan. Yan ang ininom namin. Fresh na tubig yan, oh. Kaya meron kami mga ganyan na ano, siyam. Siyam na galon plus yung maliliit, oh. Nandyan na, oh. <laughs> Yan, nakaano lahat, oh. Diba, ang dami. Yan. Tapos alam niyo yung tubig na ito, <laughs> sobrang lamig. Parang ano, parang galing sa ano, parang galing sa ref. Yan, oh, tingnan niyo, oh, nakaano niya, oh. Kasi maganda ang ano, weather ngayon. Kaya yan, oh, napunta kami dito. Papakita ko dito. Yan, oh. Yan ang ano dito. Tingnan niyo, oh. Kaya ngayon taon, wala man lang ano, wala man lang masyadong snow. Tingnan niyo, oh. Nagme-melt na. Tingnan mo doon sa sa kabila ka, sa kabila. Tingnan niyo, oh. Doon sa kabila yan, oh, makita mo yung snow. Yan, snow, maano na. Hindi, ngayong taon, walang talagang magandang ano, snow. Kahit sa, doon sa baba, sa baba ng bahay namin, hindi nga nakarating sa kalsada doon sa amin. Yan, oh, di ba? Yan. Yan. Maano, ano yung snow. Yan. Yan, ganyan dito, oh. Yan. Yan, walang mga ano, tao. Mm-mm. Kaya, pero sobrang ano, sobrang, sobrang lamig. Sobrang lamig dito. Kaya sabi ko, tingnan ko nga yun. Oh, papakita ko yung ano doon. Makita dito yung snow. Yan. Diba? Doon sa bundok. Tingnan mo yung maliliit na ano. Maliliit na. Yan. Oh. Yan. Punta ako doon. Para makita ko yan. Kita ko yung pang snow doon. Yan, oh. Yan, di ba? Gusto kong isum dyan, oh. I-susum natin. Kasi naglalakad ako dito, baka mahulog ako. <laughs> Nandyan, oh. Nandito ako. Kasi, buti na lang walang tao dito, oh. Kasi may ginagawa sila. May ginagalaw, may ano, may ginagawang bahay yan, oh. Mano ako dito, yan, oh. Pakita ko sa inyo.
Yan. Yan dito, yan. Yan, doon, doon, doon sa malayo-malayo. Nakita nyo yung itong Farayang yan, oh. Fara. Yan, Faraya. Yan ang ano, ano ng skating dito sa Faraya, pero wala. <laughs> Walang, walang snow. Doon lang sa kabi-kabila, oh. Nalulusaw na yung ano, snow. Yan. Ano, yan. Yan, ang ganda. Pero sobrang lamig. Yan, maraming salamat sa panonood, mga ka-viewers.